I-Englishin ko, hahaponin mo.
English, Hapon.
Serious na.
Serious.
Ano sa hapon ng is this your car?
Is this your car?
Ano sa hapon yan? Oh, tumuto.
Let's welcome the PORCHOP Duo!
Isa ang PORCHOP Duo sa mga naging childhood heroes nating mga batang nineties at itinuring din sila bilang heroes ng mga kababayan nating O F W noong dekada otsenta. At sino ba naman ang hindi makakalimot at hindi mapapahagalpak sa kanilang mga jokes? Ngunit nasaan na nga ba sila? Halika mga idol at atin silang kilalanin sa maikling talakayan na ito. Hindi man perpekto itong video, pero ito ang paraan ko para kahit papaano ay maipakilala natin sa bagong henerasyon ng kabataan ang isa sa ating mga naging childhood heroes. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Ang PORCHOP Duo ay nabuo noong late seventies na pinangunahan nila Romeo Vargas at Renato Gomez. Pero bago pa sila sumikat, si Romeo Vargas o mas kilala natin bilang Choppy ay naging miyembro muna ng Kabataang Makabayan. Siya ay lumaki sa Tondo, Manila, kasama ang kanyang Bisayang ina at Bicolanong tatay. Bata pa lamang si Choppy ay likas na sa kanya ang pagpapatawa. Naging estudyante siya ng pagkaministro ng Adventista. Sabay ang pag-aaral ay naging working student siya upang may maipangtustos siya sa pangmatrikula at baon sa eskwela. Nagtrabaho din si Choppy bilang security guard, pero sa di kalaunan ay naging singer at performer siya sa Japan kasama ang kanyang mga kapatid. At taong nineteen seventy-nine ay bumuo siya ng isang comedy duo na tinawag na R and R kasama ang isang dating child star na si Renato Gomez. Dito na sila nagsimulang magpasaya ng mga tao at dito na din sila unti-unting nakilala. Kaya noong nineteen eighty-three, bago sila mag-opening act, isang concert ng bandang Rainmakers ay binigyan sila ng bagong pangalan at ipinakilala sila bilang PORCHOP Duo at pinangalanan sila bilang Porky at Choppy. Dito na rin nagsimula ang kanilang maningning na karera sa larangan ng pagpapatawa at pag-awit ng mga sikat na awiting Ingles. At noong mga panahon na iyon ay naging patok na patok ang kanilang mga jokes sa maraming Pilipino sa abroad, ganon din sa ibang lahi. At noong nineteen nineteen eighty-seven hanggang nineteen eighty-nine ay nakasama sila sa programa ng O W A o Overseas Worker Welfare Administration na Hatid Saya upang magbigay ng saya sa mga kababayan natin na nasa abroad na naho-homesick sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Patuloy silang nagpasaya sa milyong-milyong Pilipino at ang kanilang pagpapatawa ay tumatak sa napakaraming tao. Dahil kahit na malaki ang iyong problema ay makakalimutan mo ito pagka pumanat na si Porky at Choppy. Ayon nga sa kanila, ang sikreto ng kanilang mga jokes ay base sa mga karanasan nila sa mga nadidinig nila sa kapaligiran. Kwento nga ni Choppy ay hindi madaling gumawa ng jokes dahil isinusulat niya sa papel ang ilan sa kanyang mga naririnig na kwentuhan ng mga Pilipino sa pampublikong lugar. Kaya inadapt nila ito at naging joke sa kanilang mga pagtatanghal. At bukod sa pagpapatawa, ay hinangaan din sila sa kanilang mahusay na pagkanta. Ang PORCHOP Duo ay nagbigay ng parangal bilang Philippine Showbiz Ambassador of the Goodwills at kinilala din sila bilang one of the country's pioneer comic stand-up duo. Isang patunay lamang na ang kanilang naging paglalakbay sa Asia, Europe, Amerika, Canada, Australia at maging sa Africa ay isang napakalaking karangalan para sa ating bansa sa ipinamalas nilang husay. At maging sa mga interview sa kanilang national press ay kinilala sila bilang Filipino superstar sa abroad. Nakapaglabas din sila ng album na The Best of Stand-Up Comedy PORCHOP Duo mula sa Volume one hanggang Volume twelve at dalawang live D V D album sa pamamagitan ng tawanan at kantahan ng PORCHOP Duo ay nakakaantig sa mga Pilipino sa buong mundo. Sabi nga ni Choppy, hanggat may mga Pinoy na kailangan tumawa at libangin, ay nandyan kami. Naging matagumpay ang kanilang naging karera bilang PORCHOP Duo, sina Porky at Choppy, at umabot sa mahigit tatlumpung bansa ang kanilang napagtanghalan sa loob ng halos tatlong dekadang pagkakaibigan at pagsasama sa entablado. At dahil dito ay marami nang sumunod sa kanilang yapak sa larangan ng pagpapatawa. Subalit noong October six, two thousand nine ay pumanaw si Porky o Renato Gomez sa sakit na kanser sa edad na sixty-one at inimlay ang kanyang labi sa Manila Green Park Cemetery. At pagkatapos ng ilang taon, noong two thousand eleven, ay naglabas naman si Choppy ng isang autobiography na pinamagatang The Making of PORCHOP Duo.
At nakapaloob dito ang kanilang mga joke at history ng kanilang pakikipagsapalaran sa mga bansang kanilang napuntahan. At noong two thousand eighteen ay pumanaw naman si Choppy o Romeo Vargas sa edad na animnapu't tatlo dahil sa atake sa puso at hinimlay ang kanyang labi sa isang sementeryo sa New York. Nakakalungkot man, wala na ang ating dalawang idolo na si Porky at Choppy. Marami naman silang masasayang alaala na naiwan sa atin na hindi mabubura sa ating mga puso at ang kanilang pagpapatawa na talagang umukit at magpahanggang ngayon ay napapakinggan at napapatawa pa rin nila tayo.